Napansin mo ba? Sa isang grupo may laging maingay, madaldal, may laging may opinyon. Pero may isa tahimik lang, hindi sumasabay sa gulo, hindi nagpapakitang gilas. Pero kapag nagsalita, boom! Lahat tahimik. Bakit? Dahil ang mga totoong matatalino, hindi na kailangang patunayan ang sarili nila. Pero bakit nga ba mas tahimik sila? Dahil ba nahihiya? Hindi. Dahil may sikreto sila na hindi natin agad napapansin. At yun ang pag-uusapan natin ngayon. Una, mas pinipili nilang makinig kaysa magsalita. Habang ang iba gusto nilang ipakita kung gaano sila katalino, ang mga tunay na henyo mas interesado sa matutunan kaysa magmarunong. Kaya mapapansin mo, bihira silang sumabat. Pero pag nagsalita sila, parang isang linya lang, pero sapul na sapul. Pangalawa, hindi sila nagpapadala sa ingay ng mundo. Sa panahon ngayon, ang daming ingay. Social media, debates, opinyon ng iba. Pero ang totoong matalino, hindi basta-basta sumasakay sa uso. Hindi nakikipagsagutan sa walang saysay na argumento. Alam nilang hindi lahat ng laban kailangang patulan. At pangatlo, mas inuuna nila ang pag-unawa kaysa paghusga. Alam mo kung ano ang malaking kaibahan ng tunay na matalino sa mga nagmamagaling? Ang matalino, nag-iisip. Ang mga nagmamagaling, nanghuhusga. Mas inuuna nilang intindihin ang isang bagay bago magbigay ng opinyon. Kaya hindi sila basta-basta nag-a-assume. Hindi sila mahilig magbigay ng hatol at mas open-minded sila. Kaya, kung gusto mong maging tunay na matalino, hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang laging may sagot. Minsan, ang pinakamalakas na talino ay nasa katahimikan. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like at i-share. At kung gusto mo pang lumalim ang iyong pananaw sa buhay, subscribe sa Himig ng Karunungan. Dahil ang tunay na karunungan, hindi ipinagyayabang, ito ay isinasabuhay.